Hello, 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 maka-chocolate na araw po sa ating lahat. Muli, ito nga po pala ay bahagi ko lamang. Uh, meron nga pala akong natanggap na chocolate galing sa isa sa aking mga mag-aaral. Wow, alam ko dumating yata yung tatay niya o nagpa-package ba galing sa bansa. Talagang na-appreciate ko yung love niya. Minsan hindi naman natin to kailangan bilang isang guro, pero uh, pag galing sa mag-aaral talaga, talagang kailangan i-appreciate natin. Yan, tinikman ni Sir isa-isa at talaga nga namang sarap na sarap si Sir sa chocolate. At sumakit nga dito ang aking ngipin. <laughs> Ay, meron pang natapon, pinulot talaga ni Sir yan. Tinikman pa, tinikman talaga para lasapin ang bawat lasa ng chocolate. And also yan, yung Hershey's. And meron ding Toblerone. Maraming maraming salamat sa iyo. Patuloy kang pagpalain laban sa haba ng buhay. And also yan, tinikman last na. At ito yung pinaka the best na matatanggap mo pag happy.